Mukhang tuloy na po yata talaga yung pag-alis nitong si Bongbong Marcos mula sa Malacanang pauwi ng Ilocos. Dahil mayroon po tayong nakuhang impormasyon na kagabi pa raw ay mayroon daw pong truck ng ayun po bang wing van. Kung alam niyo po yung wing van, yan po yung 2, 4, 6, 8, 10 wheelers po yan na wing van na truck na malalaki po at punong-puno daw po ng mga gamit galing dyan sa Malacanang papunta ng Ilocos. So, yun naman po ay actually hindi ako makapaniwala. Pero sige, bigyan na lang natin ng benefit of the doubt ito. At base nga po doon sa nagsabi na naghakot na raw po ng mga gamit at yun nga, tatlong wing van daw po yung punong-puno. At kasabay po niyan yung aking vlog kahapon. O tama, kahapon na in-upload na yung mukhang palalayasin na ng kapulisan itong si Bangag nga. Ngayon, parang mayroon tayong sa pantaha, mayroon tayong may nakukuhang kaunting impormasyon na ito ay gagawing tahimik. Yung hindi po ba, hindi po bulgar masyado. At kung iintrada nga po dyan ang pulis, palalayasin ng pwersahan niyan ay may iskandalo nga naman. Pero bakit nga po yun ay naghakot po at tatlong wing van daw po na truck ang pinagkargahan ng mga gamit at pauwi nga daw po ng Ilocos. So, nandoon po yung ating pag-iisip na maaaring gawing tahimik yung pagbaba ni itong si Bangag. <clears throat> Ngayon, bakit po tayo nagbigay ng speculation? Di ba ang sinasabi ko rin po kahapon sa vlog ko na duda rin ako kung halimbawa PNP lang ang gusto magpaalis dito kay BBM ay parang mukhang hindi po pwede hanggat hindi kasali ang AFP. Ngayon po, so parang napagtatagpi-tagpi natin ay mukhang pati ito yatang AFP na ito ay mukhang bumaliktad na. Ito po hindi natin alam kasi meron po kasing kwan eh. Meron pong post dito na nagsasabi, sandali ha.
Ito po, oh. AFP nagdeklara na holding evidence. Ibig sabihin, nagdeklara na mayroong silang hawak na ebidensya. Ito ay laban doon sa mga seryosong aligasyon nga dito sa mga pagnanakaw ng mga Marcos. Ayan po, oh. AFP deklara na holding evidence. Tapos nakalagay pa dito sa baba na tinapos na. Yun po si winawagayway ni Brawner yung puting na yun. Yung sinasabi niyang holding evidence. Yung hawak niyang ebidensya. So, yun po, nakapost po yan sa social media. Kabi-kabila po yung nakapost yan. So, ito pong ating sinasabi rito ay hindi po ako kwan dito. Hanggat hindi po nangyayari, hindi rin po ako maniwala dito. Pero bakit nga ganon? Kagaya nun, ay kung ating pong pagtagni-tagniin, yung sinasabi nga po na mag-withdraw na ng support ang PNP at palalayasin na si BBM, kahapon po yan na vlog ko, balita yan. Tapos ngayon, ay malalaman natin na may tatlong wing van na naghakot ng mga gamit mula sa diyan sa malaking bahay nila papunta ng Ilocos. Tapos nakita pa rin po natin itong ang aking pinapakita na ito na kung saan ay AFP deklara na holding evidence. Oh. Nagdeklara na at hawak niya ang ebidensya. At yun nga, sabi ko nga, winawagayway ni Brawner yung papel na evidence niya. So, tinapos na. So, yun po ang parang naguguluhan din po ako. So, at kasi meron pa po kasing mga side, other side ng kwento eh. At mamaya po ay bibigyan po natin ng daan yan. Dito po muna tayo sa kuwan na ito. Yung naghakot ng tatlong malalaking wing van ng mga gamit patungong Ilocos. At yun nga sa pantaha ko rito, baka gawin na lang tahimik yung pagbaba nitong si BBM. Pero hindi ko ma-imagine kung bababa ito. Sa totoo lang po, hindi ko ma-imagine. Kasi unang-una, makakapal po ang mga Mga mukha nitong mga Marcos na ito. Hanggat hindi nasusukol ito, hindi bababa ito. Kagaya ni Marcos Sr. dati. Ay kung hindi sinugod sa Malacanang at talagang tutudasin yung buong pamilya na yan, hindi aalis yan eh. So, aywan ko ito. Hindi natin alam. So, sige, doon naman po tayo sa kabilang side. Kabilang side ng story. Ito po yung matindi. Kung ito man po yung sinasabing silent moving ni itong BBM na pagbaba sa kanyang pwesto, alam niyo po ba ang bali-balita at nakuha nating impormasyon? Ang iuupo po na kapalit niya ay si Tito Sotto. Tito Sotto po, tama po yung narinig ninyo. Yan po yung ating nakuhang impormasyon. Hindi raw po nila papayagan na si Inday Sara ang papalit sa kanya. Bagamat yan ang nasa 1987 Constitution na papalit sa presidente kung sakaling abnoy na, bangag na, inutil na, lumpo na ang presidente, hindi na nagpapangsyon ang utak, dahil wala ng utak, tunaw na ng kung ano-anong mga hinihigop, ang papalit lang po sa kanya, yung itinakda ng batas na kung saan yun po yung inilek, ibinoto ng tao na yan nga si Vice President. So, ito po yung kwan ito. Aywan natin kung paano nilang gagawin yan kung sakasakali man. So, yun daw po yata ang kondisyon na mukhang hindi papayag itong si Bangag na ang maupo ay si VP Sara. Kaya kwan ito eh, bagay, itong mga nandito nakaupo ngayon, mga bindalo yan eh. Lahat yan, puro baloktutan ng batas itong mga nalalaman ito mga ito eh. Lalo itong Remulyang ito. So yun po yung mga usap-usapan. So doon po sa tuluyan ng paglayas, kasi may, kung inyo po mapapansin, kasama po rito sa kwan na si Imee Marcos. Dito sa picture. Ayan o. Kasama po siya dyan oh, si Imee Marcos. Hindi naman po kaya talagang nakumbinsi na ni Imee Marcos itong si Bangag na uwi na lang tayo ading, which is yun naman sinasabi niya, uwi na lang tayo ading sa Ilocos at ipapagamot kita. Hindi kaya naniwala talaga itong si BBM?
Kasi kahit daw po kanyan, ngayon lang daw po nangyari yan na talagang gumawa ng hakbang itong si Imee Marcos laban dito kay BBM, which is talagang mahal na mahal daw po nila ang isa't isa yan mga yan, magkakapatid na yan. Lalo na po ito si Manang Imee, kaya nga Manang Imee nila yan eh. Mahal din daw po ni BBM yan. So hindi po natin maialis na baka nga nakumbinsi na ni Manang Imee itong si BBM na umuwi na nga lang talaga ng Ilocos. So dito na lang po ngayon magkakatalo doon sa ano to? Iuupo nilang kapalit ni Bongbong Marcos na presidente, which is si Tito Sotto daw. Hindi po kaya gira ang pwedeng mangyari or civil war ang mangyayari dito? Yan po ang abangan po natin. Lahat naman po tayo wala pong alam dyan sa mga plano po nila. At wala po tayong alam, maging ako po wala akong alam na direkta, maging nagbigay po ng impormasyon sa akin, ay wala pong konfirmasyon kung talagang bababa na or magsa-silent na, step down na itong si Bangag nga. Basta ang alam lang daw niya ay lahat daw ng mga gamit ngayon ay hinakot na. So anyway, hindi naman po talaga pala dyan natutulog yan. Natutulog daw yan dyan sa bahay nila sa Forbes Park. Yan po yan. Dyan sa Malacanang hindi na raw po natutulog sila dyan dahil nga siguro dahil marami, di ba? Sinasabi niya rin ni Manang Imee dyan na maraming multo. O, ayan. So, kinakot na raw po yung mga gamit lahat eh. So, ano man po yung mga plano nila, sabi ko nga po, pare-pareho po tayong walang alam. So, ngayon po ay mag-obserba tayo dahil doon lang po tayo pwedeng makialam ngayon doon sa sinasabing si Tito Sotto raw ang iuupong presidente or caretaker, which is ang nasa constitutional na batas ng 1987 nga ay ang successor ay ang vice president, which is yan naman po talaga yung binoto ng tao. So yun po ang abangan natin. Malaking gulo po ito kung sakasakali. Anyway, Siguro tama na muna dahil wala naman akong talagang ipapaliwanag sa inyo. So kung talagang lalayas na nga ito, mag-i-step down na talaga ito, ay di mas maganda. At sabi ko nga po, hindi po mag-i-step down yan kung hindi masusukol. Kung yun lang sinasabi ng PNP na palalayasin nila, na hindi kasama ang AFP, eh, duda po ako. Hindi po mangyayari. Pero ito ngayon, bakit ngayon nagkasunod-sunod na lumabas naman ito? AFP deklara na holding evidence. Ayan o. Yan o, holding evidence. AFP deklara na holding evidence. Si Brawner po ang nagwawagayway niyan. So, ibig sabihin nito, itinakwil na rin niya si Bangag. Kaya siguro yun ang nangyari. Baka yung usap-usapan nila na maging kwan lang, tahimik lang yung pagbaba niya. O, yun po. Yun po ang ating obserbahan kung ganun nga po ang mangyayari. Pero ang hindi po katanggap-tanggap dyan yung plano nila na si Sotto ang ilalagay nilang kapalit niya or caretaker. Anyway, sige po, set aside na po natin yan. Dahil dito naman po, bibigyan ko naman po ng panahon itong aking mga subscriber na makausap, makumusta man lang. Ayan po, kumusta na po ba kayo? At sana po ay siyempre, lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Ayun naman po lagi ang ating pinagdarasal dito lagi sa inyo. Sa halip na kamalasan ang dumating sa inyo, swerte ang darating sa inyo. Sa halip na sakit, masayang pamilya ang darating sa inyo. Yan po naman lagi ang aking pinagdarasal sa ating pong Maykapal. Dahil paulit-ulit naman po yan at hindi ko naman nakakalimutan yung salitang lahat kayo ng mga subscriber ko ay mahal na mahal ko. Kaya ganun na lamang po na ang aking pag-aalala sa inyo. Kaya panay-panay lang po yung aking paalala na lagi po kayo mag-ingat. Umiwas sa mga kung ano pa man dyan na mga pwede kayo makakuha ng sakit, kagaya po ng mga baha-baha na yan. Maleptospirosis kayo. Ayan, ganun lang po. Ingat po kayo. Mahirap po magkasakit.
At doon po pala sa gustong sumali ng ating raffle draw na gaganapin sa linggo na po yan. Sa linggo po ng tanghali, alas 12, i-upload ko po dyan yung pre-raffle draw doon po sa isang channel natin, yung Jun Verana Vlogs. Ayan. No, doon po tayo mag-upload ng raffle draw, ano. So, ayan. Ayan po yan, ha. Yan. Ito po yun, ha. Yan. Yan po, Jun Verana Vlogs. Yan po yung profile picture ko sa Jun Verana Vlogs. Ayan. Doon po yan ang abangan po ninyo sa linggo po. Ngayon pong linggo na darating, alas 12 po, at doon ay mag-upload po ako. I-draw ko na po dito kasama ng mga tao ko rito. Kaya nga pre-raffle draw yan. I-upload ko po sa linggo, malalaman niyo po kung sino yung mananalo. Yung i-announce ko rito na mananalo ng tig 50 mil bawat isa. Ano po, tatlo po ang bubunutin ko doon sa timba. Ito po. Ito pong mga nandito na mga pangalan. Ayan. Ito pong mga nandito na mga pangalan, ito po yung mga nagpadala po ng katibayan na sila ay nag-subscribe dito mismo sa Verana Live Studio TV at saka doon nga sa Jun Verana Vlogs. Ibig sabihin, nag-subscribe po sila rito at doon sa Jun Verana Vlogs, in-screenshot po nila at ipinadala po nila dito sa messenger ng Tarek Hasan Mirza. So, yun po yung mga kwan. Yan, yun po yung mga pangalan. Ito po mga nandito, yun po nagpadala na ng katibayan na nakapag-subscribe. Eh, yun na po yun, mga lahat po yan, oh. Eh, hindi man ko na eh. Pero, paano ba? Ayan po, yan, yan, yan. Napakarami po yan, oh. Ayan, napakarami po yan. So, ibig sabihin, Ito pong bubunutin ko, yung mananalo po sa linggo ay dito po manggagaling sa timba. Yun pong nakapag-send ng katibayan or proof na nakapag-subscribe sila dito sa dalawang channel natin. Ayan. Maliwanag po yan. Ngayon, para po lubos ninyong maintindihan at kung talagang interesado rin kayong sumali, doon po sa John Verana Vlogs, balikan niyo po yung una, yung part 1, part 2, part 3. Ano? Halimbawa po nito. Ayan. Ayan na. Ayan po ha. Halimbawa po nito. Ayan, ganyan ha. Ayan. Paano ba? O ayan, yan. May part yan eh. May mga part yan. Yan po, i-roll nyo lang po yan hanggang sa unang-una. Yung part 1, i-roll nyo lang po ng pataas. Yan. At makikita nyo po rito yung part 1. Ano? Ayan. Ito na po yung part 1. Part 2, part 3. Ha? Kita nyo po yan. Part 1, part 2, part 3. Ayan. Para po sa lubos ninyong maintindihan yung eksplanasyon, doon po sa makakasali, panoorin nyo po yung mula sa part 1, part 2, part 3. Nandiyan na po yung eksplanasyon kung papaano po kayo sumali at napakadali lang pong sumali. Sundin lang nyo ang instruction dyan sa part 1, part 2, part 3. Wala na po kayong hahanapin pa, wala na po kayong dapat tanungin pa. Nandyan po lahat yan. So panoorin nyo po muna bago kayo sumali, ano? But for the meantime, proof ng katibayan lang, katibayan na kayo na pag-subscribe dito sa channel ko, ang dalawa na ito, yung John Verana Vlogs at saka itong Verana Live Studio TV, at ipadala sa messenger na Tarek Hasan Mirza. Ayan. Ang spelling naman po ng Tarek Hasan Mirza ay pinakita ko na rin po ito sa inyo eh. Oh. Ayan. Ayan po, oh. Gusto niyo po mag-friend request po muna kayo dito sa messenger ni asa ko nito sa Facebook. Ayan po yung cover photo at saka profile picture. Ayan po yung profile picture, yan po yung Kotse at yung kwan po, yung SUV na Isuzu. Ayan po. Yan po. Yan po yung Tarek, spelling po ng Tarek Hasan Mirza. Ayan. Yan po yung profile picture at saka yung cover photo. Isuzu na SUV at saka yung kotse. Ayan. So, para po maliwanag tayo. So, yan po yung spelling ng Tarek Hasan Mirza. Ayan. Sa messenger po niyan, natural mag-add friend muna kayo rito para ma-accept kayo, para hindi na pupunta sa spam yung inyong isinesend. Take note, wala po kayong ibang isisend dyan maliban doon sa proof ng subscribe ninyo, nakapag-subscribe kayo. Siguraduhin niyo po na pagka pinindot niyo yung subscribe, pindutin niyo rin po yung notification bell para mag-iba ang kulay. Kasi puti po yan. Pag pinindot po niyan at saka all, magkukulay itim po yan. Dapat ganon. At kapag ka na-receive na po ng sekretary ko yan, isusulat na po yung pangalan ninyo dito sa mga nakarolyong mga papel nito. At ilalagay na po dyan yung mga pangalan ninyo at pagdating po ng raffle, dito po manggagaling yung mga pangalan ninyo. Okay, siguro maliwanag naman siguro yun. Ganun lang po, yun lang po kung gustong sumali. Dito po sa Tarek Hasan Mirza, hindi po tumatanggap yung aking sekretary ng kung ano-anong mga message. Hindi po tinatanggap yung mga kumusta or kung ano pa man. Or mga tanong pa ninyo, wala na pong explanation dyan kasi sinabi ko naman po dyan na puntahan niyo po yan sa John Verana Vlogs, i-roll niyo po pabalik hanggang sa number 1, yung part 1, part 2, part 3. Yun po ang panoorin nyo. Kaya wala na po kayong dapat tanungin pa. Nandoon na po lahat, naka-explain na po lahat yan. Ganun lamang po kasimple. Ang hirap lang po magpaliwanag kasi mahirap din makaintindi yung iba. Marami po. Marami po talaga hindi nakakaintindi. But anyway, dito na po nagwawakas siguro. At antayin na lang po natin yung kaganapan kung ito ba talagang si Bangag ay tuluyan ng umalis or aalis dyan sa malaking bahay nila dyan sa Manila. So, ayan po ang malaking problema natin. Okay lang po sana kung yung ang pag-alis niya ay si Sara Duterte na ang papalit kasi yan naman talagang vice presidente. Ang problema po yung ogong-ogong nating nasasagap dito na si Sotto nga daw po ang papalit. Anyway, Maraming maraming salamat po at doon po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo dito sa dalawang channel ng Verana Vlogs at saka dito sa Verana Live Studio TV. Upang sa ganon, hindi lamang po kayo makakasali sa mga raffle natin, makakabalita pa rin po kayo rito ng mga kakaiba. Lalo na pa yung mga exotic na mga balita. Marami po pong nakaipon na mga ibabalita ko sa inyong mga exotic. Kagaya ni, marami po dyan. Marami dyan yung lumadlad na yung parang tuwalya ng baka na bilat, na kurinot-kurinot na. Parang ampalaya ng tuyo na. Meron din yan putlang-putla na anemic na nabilat. Meron din dyan yung bilat ni Dilaylay na ewan ko kung anong itsura niya, parang pinalakol na hindi mo maintindihan. Yan po yung sinasabi kong dito lamang sa Verana Live Studio TV, makakapanood kayo ng mga exotic na mga balita. Maraming maraming salamat po at antika, sandali. Bago ko makalimutan, kaibigan, kung ikaw ay nagtataglay ng mukhang hindi maintindihan, mukhang hindi mo masabi kung mukhang tao ka o mukhang kang hayop. In short, pangit ka. Subscribe mo rito. Pindutin mo yung subscribe, pindutin mo yung notification bell, pindutin mo yung all. Pagkatapos mo mapindot yun, pumunta ka ngayon sa salamin. Tingnan mo yung iyong mukha. Unti-unti na mababago. Gagandang lalaki, gagandang babae ka. Yan lamang po at sa lahat po ng aking mga subscriber, mahal na mahal ko po kayong lahat.